Ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-cutting ng sobra na laminated na mas madaling proseso. Mag ano na yan, hilisin nyo lang yan. Diretso lang ang hilis niyan. Tapos yung matitira na to, ito mga tira-tira na to, lilihahin naman natin. Yan. Ito na ang kinalabasan ng ginawa natin ngayong gabi. Yan. Ito yung mga gilid, lalagyan natin ng kakulay niya na grout. Yan, titimpla sa pugi ng grout. Yan, kakulay niya yung grout niya. Kaya hindi na yung mga halata, mga dugsungan, tapos yung kanto na yan. Yan. Yung ginawa natin ngayon.